Alright mga idol Barangay Munay Uy Ano doon no? Sa unaan doon Barangay Munay yan Bakit nga ba naging Munay? Kasi Marami kasing tubig Hindi oh. na wawalan no? Street oh. Usang gala na oh. Likabok pa naman dito Yung Lugar na yun doon Straight no? uh, Street Eh sa daan din ba Good dada? Ha. Sugar. Sambusa. Sambuca. I salah. Chili ya. Sambusa lang-lang eh? lam lang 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 ko jan eh. Tayo gulai di. Eh. Tindahan pobur nating tindahan teh. Sidon ng si waraweng tubig gasidon, likadon. Oh, bawal umutang, bukas na lang. Lubati, lupati, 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 bilhin ng saging. Mahal ang saging. Kaya pag bumili yung saging, piliin nyo yung, malaki. One real, one real. Turuan, turuan mo kayo mga idol. Pag bumili yung saging, piliin nyo yan. yan oh. One real. Two real. Kasi pag ginilo yan, magiging for real na yan. Kaya yung may bibili nyo, isa lang. Yan no, gabili na tayo isa. Graso. Talong, upo. Kura, ang palaya. tayo ng ganito. Oh, right. to na nabili natin, no? Yung oh, saging, palaya, at lugbate. Mahilig, tayo, mahilig kasi tayo sa lugbate. Kasi mayroon kasi akong sardinas doon. Nina. Malunggay. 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 Okay, ito nung kamutila. Sarap sa kanan, Pakbit. Sige, kong Orange. Apple. Orange.

Ana ah, tutorial tutorial. Ana ah, take uh, small. Di nakalusot yung saging natin ngayon ah. 3.5 1.5 daw eh. doy. Mm. Ano? Tutorial. Small. Ano? Starte ba. Tutorial ba? Tutorial mapi. Oh, ah, wait pas. Uh,

for 550 ya okay. oke okay.